Salamat guys kasi ako pa rin yung tinatangkilik at hilig niyong laruin hanggang ngayon. Hoy, hoy, hoy! Paano mo naman nasabi na ikaw yung hilig nilang laruin? Eh ako nga yung pinagkakaguluhan at nilalaro nila ngayon. Oo nga, paano mo naman nasabi? Eh mas hilig din nila akong laruin. Ha? Paano mo rin nasabi na ikaw yung hilig nilang laruin? Eh ako nga yung pinagpupuyatan nila araw man o gabi. Ha, talaga lang ha? Hindi mo rin ba alam na ako rin yung pinagpupuyatan nila umaga man at gabi? Tanggapin mo na lang kasi na mas sikat kami kaysa sa'yo. Ha, talaga lang ha? Hindi mo ba alam ang term na M L lang sa kalam? Bakit? Hindi mo rin ba alam ang term na Code M lang sa kalam? At nasa Code M lang ang true love? <laughs> Baka gusto mong buhatin pa kita. Wow ha? Kaya mo ba akong buhatin? Oo, gusto mo itapon pa kita sa sapa eh. Wow, napakayabang mo naman. Basta ako, ayoko na lang magsalita kasi alam ko naman na nilalaro pa rin nila ako hanggang ngayon. Alam nyo ba, sa laro kong ito, maraming sumisikat at nakikilala sa buong mundo. Hindi mo lang matanggap na mas hilig akong laruin, lalo na ng mga kabataan ngayon. Oops, teka lang. Bakit kayo nag-aaway-away? Eh ako lang naman yung hilig nilang laruin. Ha? Paano mo rin nasabi? Eh laos ka na nga. Oo nga, paano mo naman nasabi? Eh hindi ka nakakilala ngayon. Aray, grabe naman kayo makalaos at hindi kilala. Eh nilalaro kaya nila ako hanggang ngayon. Ah sige, ganito na lang, para hindi na tayo mag-away-away. Babase na lang tayo sa kanila. Sige, nang magkaalaman tayo. Sige ba? Game ako dyan. Guys, para sa inyo, sino sa aming apat ang mas malakas at nilalaro pa rin hanggang ngayon? Comment nga kayo guys.
Mo, sayo ko lang nga sugad si Mister Tersito Mijares ngan si Abi Kwan.
Bye-bye! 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 Bye-bye!
Okay, salamat Mister Marvin Avisado.